I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sino ba namang hindi kikiligin sa tambalan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang pa-real life couple na ang galawan. Kaya naman maraming bula ang umaasa na ito ang ating couple na ang magkatuluyan soon. Pero ayon nga sa ating Donny Pangilinan ay darating nga raw sila doon soon. At talagang ito ang ating Mami Maricel ay napaka-supportive talaga sa ating DonBelle. Narito nga guys sa nasabing post na kung saan ay talagang na-repost niya nga ang larawan ng ating Donny at Belle together dahil sa kanilang new series na How to Spot a Red Flag. At talagang kinongrats niya nga ito ang ating couple. Alam naman natin na ito ang pamilya ng ating Donny at Belle ay napaka-supportive talaga sa bawat isa. At talaga namang botong-boto nga ito ang ating Mami Maricel at Tito A kay Belle Mariano. Kaya naman mapapasabi ka na lang ng sana all. Kaya stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.